Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nagkaroon na nga ng bagong interview si Kuya Roel and si Miss Reychelle at kakatapos lamang ng ribbon cutting ng bagong bahay ni Miss Reychelle. Ang nag-interview sa kanila ay ang isang sikat na vlogger na si Kapromdi Vlog. Ang unang tinanong sa dalaga ay kung ano daw ang nafe-feel ni Miss Reychelle. At sabi naman ni Miss Reychelle ay masaya daw siya kasi naranasan niya ito. At sobrang saya niya dahil hindi niya inaakala na sa mura niyang edad ay matutupad na ang kanilang matagal na pangarap. Pagkatapos naman nito ay nagtanong muli ang nag-interview at sinabing, "Totoo ba yon na first mo si Roel?" Kinilig naman si Miss Reychelle at sinabing, "Opo." Kaya naman nagtanong muli ang nag-interview at tinanong niya kung minsan ay nagpapalitan daw ng text messages si Kuya Roel and si Miss Reychelle at may nakapagsabi daw na mayroon ng ga o call sign nila ang salitang ga. Kaya naman tinanong niya ito kay Miss Reychelle. At sinabi naman ni Miss Reychelle, Ah, totoo po yun. Kaya naman sabi ng nag-interview ay, "Alam mo ba ang ibig sabihin ng ga, Reychelle? Ano yun para sa'yo?" Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, ah, para sa akin po, call sign po yun.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of My life. Bakit di na lang totohanin ang lahat? Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Sabi nga ni Miss Reychelle ay para sa kanya daw ang salitang ga na sinasabi ni Kuya Roel sa kanya at sinasabi niya din kay Kuya Roel ay isang call sign daw. Kaya naman sabi ng nag-interview ay kung sakali na magkatotoo yung palangga na yun na talaga yung ano nyo, yung tawagan nyo. Kasi kanina, 'di ba, actually tinawag ka ni Roel na palangga eh, na hindi lang basta ga. Tinawag ka talaga niyang palangga kanina sa message niya sa'yo during ribbon cutting sa bahay niyo. Ano sa tingin mo yun feel mo nung sinabi niya yun? Nung sinabi niya yung call sign na palangga sa'yo? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabi niya na siya ay masaya sapagkat first time niya daw itong maranasan na matawag siya sa kanyang buong buhay. Kaya naman kinilig ang mga nag-i-interview pati na rin ang mga tao doon. Talagang napakalakas ng chemistry ng dalawa. Kitang-kita din na talagang mas lalo nang nagiging sweet si Kuya Roel and si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat? Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time.
Ang next namang tinanong na nag-interview ay, sa inyong dalawa ni Roel, nasabi mo na ba na kung willing siyang maghintay sa'yo? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, hindi pa po, pero sa pagkakatanda ko, nasabi na po sa akin yun ni Roel, personal pa nga eh. Kaya naman kinilig si Kuya Roel. Pagkatapos naman ay nagtanong muli ang nag-i-interview at sinabing, alam mo, yan si Roel, talagang napakagwapo at talagang family-oriented, matalino. Alam mo, nasa kanya na nga lahat eh. Kaya kung sakali man, no, um, sa tingin mo, nakapagpahayag na ba sa'yo si Roel ng interes niya sa'yo? May natatandaan ka ba na nag-confess niya na sa'yo yung nararamdaman niya? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, opo, sa personal pa nga po yun eh, magkasama kami. Kaya naman inasar ng mga Nag-i-interview si Kuya Roel at kinilig silang lahat. Napatanong naman ang nag-i-interview at sinabing, eh anong sagot mo? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, ah, sabi ko po ay hindi pa ako ready. Kaya naman sabi ng nag-i-interview, pero Reychelle, sa tingin mo may chance? Sabi naman ng dalaga ay depende daw sa sitwasyon. Pero sinabi niya din na siguro po. Kaya naman kinilig si Kuya Roel sapagkat meron pala talaga siyang pag-asa para sa dalaga na si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Next naman na tinanong ng nag-i-interview ay kung ano ang message ni Kuya Roel para kay Miss Reychelle. Sabi naman ni Kuya Roel ay congrats daw sa dalaga sapagkat deserve na deserve niya ito at ng kaniyang pamilya. At saka mapapakinabangan daw ito ni Miss Reychelle pati ng kanyang mga kapatid sapagkat teenager pa lamang sila. And gusto din daw i-grab ni Kuya Roel ang opportunity na yon para pasalamatan ang lahat ng nag-sponsor sa pabahay para kay Miss Reychelle. Sobrang hindi daw nila ito inaasahan at sobrang thankful sila sapagkat nagkaroon talaga ng mga mabubuting puso na tumulong kay Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin?
Sabi naman ng nag-interview, Reychelle, last question na. Kung sakali man na dumating yung araw na pwede ka na o pwede ka na magpaligaw at pwede mo nang tanggapin si Roel bilang isang manliligaw at the same time ay bilang future husband mo, one to three, i-rate mo nga yung number na sa tingin mo yung chance niya sa'yo or chance na mangyari yon. Kinilig naman si Miss Reychelle at sinabi naman ng nag-interview na, two ba? Kaya naman nag-reply si Miss Reychelle at sinabing, opo, two po.
Kaya naman ang sinabi ni Miss Reychelle na two daw ang ratings niya, one to three, kinilig naman ng nag-i-interview at ibang tao doon. Sabi nila ay, wow, so talagang may chance talaga si Roel. Grabe ah, galing talaga ni Roel, napaka-pogi talaga. Eh Reychelle, ano ba yung hinahanap mo sa lahat ng lalaki? Na kay Roel na ba? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, opo, kasi siya ay mabait, maalalahanin, family-oriented, and tsaka, syempre, pogi. Kaya naman nang narinig ni Kuya Roel ang word na pogi galing kay Miss Reychelle ay talagang kinilig siya. Hindi na nga natago ni Kuya Roel ang kanyang kilig sapagkat napangiti talaga si Kuya Roel. At talagang kinilig din ng lahat doon. Pagtapos naman nun ay nag-stop na sila sa isang kainan at doon muna nagmerienda.
Ah, kung sakali man ba na dumating yung yung time o yung araw na pwede ka na at ah, kumbaga pwede mo nang tanggapin si Roel bilang isang ah, manliligaw and the same time maging ah, future husband mo. Ah, one, one to three. Gaano, ano yung number na nandun sa one to three na yun para maging kayo?
Uy, malapit na sa finish line.
<laughs> Malapit na si Roel. Ay, Roel. <laughs> Ano, Reychelle. one two three. two ba?
Two daw, two.
two. Ibig sabihin, ano, ah, ah, talagang malapit na talaga, no?
May chance.
Ay, konting tiis na lang, kuya.
<laughs> Pero yung hinahanap mo sa isang ano, sa isang lalaki, nakita mo ba lahat kay Roel?
Na kay Kuya Roel na daw po.
Na kay ano,
Ay, grabe. <laughs> Binubuking ka, Martes nga.
Sorry.
Ano, ano, nasa kanya na ba talaga lahat yung hinahanap mo sa isang ah, lalaki, kumbaga?
mm, opo, tsaka ano, ng mabait, maalalahanin, tsaka family-oriented din po. Tsaka ano, ng pogi.
Ay, grabe talaga.
Ay, ay, wait, kinikilig si Kuya.
Oh.
Oh.
Roel, pakis nga. <laughs> Ang pogi mo talaga. <laughs> Ayun, grabe, grabe.
Oh, nag-ayos ng buhok.
Naka...
<laughs> Ay.
So, yun, ano? <laughs> O, si ano?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nung nasa kainan naman na sila at nagmerienda sila, ay talagang kinilig ang nag-interview at ang ibang tao doon sapagkat napaka-sweet ni Miss Reychelle and ni Kuya Roel. Pati rin nung pauwi ay talagang parang naglalambingan pa daw ang dalawa. Talagang habang patagal ng patagal ay mas nagiging sweet na ang dalawa. Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!